How should that be explained? Kasi pera ng bayan ang pinag-uusapan dito.
Ang sa akin nga, ang nakakalungkot lang kasi nahaluan na nga ng ano eh, ng intriga, 'di ba? So, at the end of the day, for me, ang concern ko nga, it's the institution. Yung Senado, yung matatamaan because when we, hindi nila nakita kung saan kami nanggaling, kung bakit namin in-approve itong pag-transfer ng Senate. Kasi alam mo ba, Christian, dito sa GSIS, we're paying almost 400 million a year. And then, dito sa open space na parking, we're already paying 100 million. And every year, nag-e-escalate yung cost na yon. So we've been spending ilang years already for a property that is not owned by the Senate. Hindi ba din naman karapat-dapat na ang Senado ng Pilipinas ay may sariling bahay? So yun yung naging ano, because for us, parang we were bleeding 400 million every year.
Agree naman kasi pag dun sa mga viewers natin na hindi familiar sa Senate, pag pumasok kayo sa Senate building, umuupa sila dyan. Tapos pag nakita niyo yung session hall, mas maganda pa ibang City Hall session hall sa nakita ko eh. <laughs> Masyado maliit.
Yes. Maganda pa yung City Hall ng Makati.
Pero
And then yun din yung naging rationale nga.
Ah, ganun ba?
Kasi di ba parang we've been invited for yung mga parliamentary exchange. So, bumabiyahe kami abroad and nakikita namin yung Senate ng ibang bansa. And then we also invite them to visit our Philippine Senate. And yun na nga, Christian, nakita mo naman <laughs> yung session hall namin na parang talaga namang it does not, ano yan, hindi talaga siya yung prestige tsaka yung karangalan ng Senado ng Pilipinas. Eh walang-wala talaga dun sa present facilities namin dito sa GSIS. It's a normal, di ba yung mga kababayan natin, at the end of the day, they still want to own their own house, di ba? Yung hindi lang puros upa. At some point, they want their own asset. And pag natayo na to, asset na to ng ano eh, ng Senate of the Philippines. And at some point, parang I'm not just sure kung ilang years, magkakaroon na siya ng return on investment na technically, parang nabayaran na or nabawi mo na yung nagastos mo dun sa building.
Okay. Pero yun nga, I agree na masyadong maliit yung Senate session hall in particular. Hindi masyadong maganda, sa totoo lang. Pero how do you explain to ordinary Filipinos pag nakita nila, teka, hindi ganun kaganda yung buhay namin, pero bakit sina Senator, 24 of them, gusto ng bahay na ang cost nasa billions, miski hindi 23 billion. Parang medyo scandalous yan for ordinary Filipinos. Eh. How do you address that?
Sa akin din kasi, Christian, parang scandalous din yung we've been spending what, close to 400 million for rent? 'Di ba? And siguro babalikan ko lang, I don't, kami naman dito sa Senado, we always fund yung mga school buildings, housing, na I think ina-address din naman namin yung mga ganong issues.
Okay. So, ayan, ako napapansin ng mga viewers natin, talagang dinadala ko yung discussion dun sa crux of the issue. Pero syempre, pag-usapan din natin yung nangyari kahapon. Okay? Ano ba yan? <laughs> Bakit umabot sa parang matinding patutsadahan? Okay? Nagkaroon ng name calling. And honestly, it wasn't a good reflection on the Senate. What do you think?
Actually, ako din nagulat eh. Na umabot kami din sa point na natawag akong Marites, di ba? Yung from Lourdes, naging Marites ako. Yung last part, hindi ko na narinig kasi I already stepped out of the room na nasabihan pala ako na buang kaday, di ba? Na ay siguro, oo, parang yun yung, and di ba ibig sabihin ng buang is crazy, <laughs> na naluloka or
Nabuang na. Yeah. Parang nabaliw na.
oh, nabaliw na, di ba? So, hindi ko alam kung ano. But for me, mas damaging, more than the name calling, for me, mas damaging yung sinabihan ako at saka sinabihan yung media. Sandali, for the record, wala akong binigay sa yung questions to ask me. <laughs> For the record.
Wala. Wala. Oo.
Kasi pang ilang interview na kita today and more or less, it's the same question.
Yes.
It's kasi it's about the building, <laughs> right? So wala akong binibigay sa'yo.
Tsaka as a policy, I don't give advanced questions. May kilala akong mga politiko nang hihingi at namimili lang ng mga mag-i-interview sa kanila.
Hindi, pero ito ang statement niya, ako ang nagbigay ng tanong <laughs> dun sa 10 na nag-interview sa akin.
Kasama niyo iba ron?
I gave them the set Ha?
Para itanong sa inyo?
Yes, para itanong sa'kin.
Para sa inyo?
That was his statement yesterday na binigyan ko daw ng mga tanong kasi sobrang coincidence naman na pare-pareho yung tinanong sa akin during my interview. For me, yun yung mas damaging kasi hindi lang naman ako yung sinira niya, 'di ba?
Ah, hindi.
Pati yung media, dinamay din niya dun sa paninira niya.
Wala yung conspiracy theory lang yun. <chuckles> Ang tawag po ron, Senator Alan Peter Cayetano, news value. Yun ang issue, so itatanong yun. Don't read too much into that. Anyway, yung pinag-uusapan natin, yung parang pangit tingnan, di ba? Dalawang senator nagbabangayan. Di ba?
Actually, pangit talaga tignan yung nangyari kahapon.
So,
And siguro
kasi pwede naman kayo magdebate on the issue, pero pag may mga ganong patutsada, parang nag-aaway na sa kalye, di ba? Especially with certain words that were blurted out.
Yes, and well, at the moment, yung mga binitawan niyang salita is still part of the <laughs> records of the Senate, di ba? Dun sa transcript niya, nandun pa rin naman yung mga binitawan niyang salita.
Nagkausap pa kayo after?
Hindi na kami nakapag-usap after at hindi pa kami nagkikita. At wala rin din efforts from the leadership to mediate and find, ano ba yan?
Kasi
Para to, ano ba yan? To ease down the tension.
And sa akin kasi hindi naman kailangan magkakaibigan kayo diyan, no? Pero <chuckles> you can debate on issues, pero dapat medyo high level kasi people look up to you. Eh, di ba? I think ay isa sinabi sa inyo parang hindi to palengke, no? Nandun pa kayo nun.
Wala na ako noon. Wala na ako nung sinabihan niya ako na, ano yan?
Ah, wala na?
I just saw the video na sinabi niya yung buang kaday, and then hindi to palengke, Senado to.
May nakita ko kayo news item. I think it was based on your interview earlier today. Yung possibility ng ethics complaint was floated. Is that seriously being considered?
I'm still consulting with my staff kung may basis tayo kung magpa-file tayo ng complaint.
Kasi kaya ako tinatanong yung reputational impact on the Senate kasi I'm sure you're familiar with this, no? You're now finishing your second term. May mga colleagues kayo dyan sa Senado na may mga naging antics din in not so distant past. Kung saan parang ang pangit ng reflection sa Senado, di ba? Meron kayong Kapwa senador nagsusuklay ng bigote. Tapos, I can name at least two senators na nagmumura sa Senate hearing. Nung panahon ko nagko-cover, hindi ko nadinig na may nag-PI na senador. Pero ngayon parang okay na okay sa iba, di ba? Si Senator Bato lumuluhod pa. So, yung mga ganong conduct ng hearings, ang pangit tingnan. Tapos meron pang ganito. <laughs> Yung dalawang veterano nag-aaway, no? So, siguro sa pagtatapos, how do you think this has affected the image of the Senate and what can be done to somehow improve the reputation?
I guess this is a challenge to the new leadership, di ba? Isa yan siguro dun sa dapat i-address ni SP Chiz, ni SP Escudero, kung paano niya ma-elevate ulit yung status ng Senado, considering sa mga nangyari, lalong-lalo na yung kahapon.